Sa video na ito, malalaman mo kung ano talaga ang nangyayari sa loob ng iyong katawan kapag itinigil mo ang pagkain ng asukal sa edad na animnapu pataas. Kung isa kang senior na mahilig sa matatamis, kanin, tinapay, o kahit sa kape na may asukal tuwing umaga, ang mensaheng ito ay para sa iyo. Pakiusap, panoorin mo ang video na ito hanggang dulo, dahil ang matutuklasan mo ngayon ay maaaring literal na magdagdag ng mas mahahabang taon ng malusog na pamumuhay sa iyong buhay. Maraming senior ang hindi nakakaalam kung gaano ka-powerful ang isang desisyong ito, ang pagtigil sa asukal. Hindi ito tungkol sa pagtalikod sa tamis magpakailanman, ito ay tungkol sa pagbawi ng kontrol sa iyong kalusugan, sa iyong enerhiya, at sa iyong kinabukasan. Kung sang-ayon ka na ang sobrang asukal ay isa sa mga pangunahing dahilan ng sakit sa mga senior ngayon, ay type mo ang yes sa comment section sa ibaba. At habang nandyan ka na rin, sabihin mo rin kung saan ka nanonood, taga Manila ka ba, Cebu, Davao, o nanonood mula sa ibang bansa. Gustong-gusto naming marinig ang mga kwento ng ating mga kababayang Pilipino saan mang sulok ng mundo. Alam mo, paglagpas ng edad na animnapu, hindi na hinahandle ng katawan ang asukal tulad ng dati. Ang dati mong pinagmumulan ng enerhiya, ngayon ay unti-unting kumakain ng iyong lakas. Ang dati mong akala ay walang masama, gaya ng isang pirasong cake o tasa ng kape na may asukal, maaaring ito na ngayon ang dahilan kung bakit ka nanghihina, pagod, o madalas magkasakit. Sa video na ito, hindi lang tayo basta iwas sa asukal. Ipapakita namin sa iyo, sa isang simple at malinaw na paraan, kung ano talaga ang nangyayari sa loob ng iyong katawan, sa iyong dugo, sa iyong utak, sa iyong atay, sa bawat araw na itinitigil mo ang pag-inom o pagkain ng asukal. Isipin mo, habang pinapanood mo ito, unti-unting gumagaling ang iyong mga selula, lumalakas ang tibok ng iyong puso, at bumabalik ang iyong sigla, lahat dahil sa isang makapangyarihang desisyon. Kaya pakiusap, panoorin mong mabuti, dahil bawat yugto na tatalakayin natin ay may mahalagang nangyayari sa loob ng iyong katawan. Kung minsan mo nang naisip, ano kaya ang mangyayari kung hihinto akong kumain ng asukal sa loob ng tatlumpu araw? Ibibigay sa iyo ng video na ito ang kumpletong sagot. Bago tayo magpatuloy, siguraduhin pindutin mo ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi mo ma-miss ang mga susunod pa naming health videos dito sa Gintong Sustansya, ang tahanan ng mga natural na health tips para sa mga Pilipinong senior. At kung naniniwala kang sulit ipaglaban ang iyong kalusugan, bigyan mo na agad ng thumbs up ang video na ito. Ipakita natin sa mundo na pinapahalagahan ng mga senior na Pilipino ang kanilang kalusugan. Ngayon, sabihin mo sa comments, ano ang paborito mong matamis na pagkain na pinakamahirap bitawan? Kanin ba, soft drinks, o baka naman iyong pandesal sa umaga na may asukal?
Ilagay mo sa ibaba, dahil sa ilang sandali lang, aalamin natin kung ano ang nangyayari sa mismong sandaling itigil mo ang mga matatamis na pagkain, at kung paano unti-unting nagpapasalamat ang iyong katawan sa ginawa mong desisyong iyon. Ngayon, magsimula na tayo. Habang tayo ay tumatanda, nagbabago ang paraan ng ating katawan sa paghawak ng asukal kumpara noong tayo'y mas bata pa. Ang dati nagbibigay sa atin ng mabilis na enerhiya, ngayon ay nagdudulot na ng stress sa puso, atay, at maging sa ating utak. Kapag kumain ka ng matatamis, kanin, tinapay, o mga processed na pagkain, biglang tumataas ang iyong blood sugar. Maglalabas ngayon ang iyong pancreas ng insulin para mailipat ang asukal sa loob ng mga selula, ngunit paglampas ng edad na anim na po, madalas nagiging resistant na ang mga selula sa insulin. Ibig sabihin, nananatiling mataas ang asukal sa dugo, na nagdudulot ng pamamaga, pagkapagod, at pinsala sa puso, bato, at mga mata. Hindi lang ito tungkol sa pagdagdag ng timbang. Ang sobrang asukal ay konektado sa mga karaniwang sakit ng mga senior, gaya ng type two diabetes, sakit sa puso, high blood pressure, at maging Alzheimer's disease. Ayon kay A. Robert Lustig, isang pediatric endocrinologist at professor sa University of California, ang asukal ay isang chronic, dose-dependent liver toxin, ibig sabihin, unti-unti nitong binabago kung paano gumagana ang ating katawan sa antas ng mga selula. Kahit ang tila simpleng tasa ng kape na may asukal, isang pirasong cake, o pang-araw-araw na soft drink ay unti-unting nakapipinsala sa ating katawan sa paglipas ng panahon. Nagsisimula ito sa pagkapagod, kabag, o mood swings, ngunit kalaunan ay naapektuhan na ang mga internal organs at ang kalidad ng buhay mo. Ang magandang balita, kayang makabawi ng iyong katawan. Kapag itinigil mo ang asukal, nagsisimulang maghilom muli ang iyong pancreas, nagiging sensitibo ulit ang mga selula sa insulin, at unti-unting bumababa ang inflammation. Muling bumabalik ang enerhiya na akala mo'y tuluyan nang nawala. Kung nanonood ka ngayon at sang-ayon kang unti-unting sinisira ng sobrang asukal ang ating katawan, ay type mo ang yes sa comment section sa ibaba. At habang nagko-comment ka, sabihin mo rin kung saan ka nanonood, taga Manila ka ba, Cebu, Davao, o ibang bahagi ng Pilipinas. Gustong-gusto naming makita ang mga kababayan nating nanonood saan mang panig ng bansa o ng mundo. Isipin mo, isang simpleng pagbabago lang, ang pagtigil sa asukal, ay maaaring magprotekta sa iyong puso, magpalakas sa iyong mga bato, at mapabuti pa ang iyong paningin sa paglipas ng panahon.
Iyan mismo ang tatalakayin natin sa video na ito. Pagkatapos ng kabanatang ito, maintindihan mo kung bakit ang pagtigil sa asukal ay hindi lang basta diet choice, ito ay isang makabagong desisyon sa buhay, lalo na para sa mga senior na gustong mabuhay ng mas mahaba, mas malusog, at may mas maraming enerhiya. Bago tayo magpatuloy, pindutin mo muna ang thumbs up button kung handa ka nang magbago, at huwag kalimutang mag-subscribe sa Gintong Sustansya, para hindi mo ma-miss ang mga susunod na bahagi ng ating paglalakbay sa loob ng katawan. Ngayon, talakayin natin kung ano talaga ang nangyayari sa loob ng katawan mo kapag itinigil mo ang asukal sa edad na anim na po pataas. Gagawin natin ito linggo kada linggo para makita mo ang mga pagbabago at maunawaan kung gaano ito ka-powerful na desisyon. Sa unang tatlong araw, mararanasan mo ang tinatawag na sugar withdrawal. Parang paghinto sa isang bisyo. Maaaring makaramdam ka ng pagod, iritasyon, o sakit ng ulo. Sanay kasi ang utak sa mabilis na enerhiyang dulot ng asukal at sa dopamine na nagpapasaya sa'yo. Kapag biglang nawala ito, nagrereklamo ang katawan. Pero pansamantala lang ito. Para itong pagre-reset ng iyong katawan. Ayon sa Harvard Health Publishing, normal lang ito, nagre-rewire ang utak mo para muling matutong kumuha ng kasiyahan at enerhiya mula sa totoong pagkain, hindi sa asukal. Kung naranasan mo na ring subukang umiwas sa matatamis at nakaramdam ng matinding cravings, ay type ang E S sa comments sa ibaba. At huwag kalimutang sabihin kung saan ka nanonood, gusto naming makita ang mga kababayan nating senior mula sa iba't ibang parte ng Pilipinas at mundo. Sa ika-apat hanggang ikapitong araw, nagsisimulang mag-adjust ang katawan mo. Unti-unting nagiging stable ang iyong blood sugar. Ang pagod na naramdaman mo noong una ay unti-unting nawawala. Mapapansin mo rin na mas kaunti ang kabag at mas maayos ang tulog mo. Ayon sa American Journal of Clinical Nutrition, ang pagbawas ng asukal ay kayang mapabuti ang kalidad ng tulog sa loob pa lang ng unang linggo, dahil ang biglaang taas-baba ng blood sugar ay nakakasira sa natural na tulog ng katawan. Sa ikalawang linggo, araw walo hanggang labing apat na, mas malalaking pagbabago ang nagsisimula. Maaaring bumaba ng bahagya ang iyong blood pressure, dahil hindi na kailangang magtrabaho ng sobra ang puso mo sa pagdaloy ng dugo. Mas nagiging steady rin ang enerhiya mo buong araw. Wala na ang mga biglang sugar highs at crashes na nakakaubos ng lakas at pasensya. Ayon sa British Medical Journal, ang pagbawas ng asukal ay nakatutulong para bumaba ang triglycerides, isang uri ng taba na nagpapataas ng panganib sa sakit sa puso. Sa ikatlong linggo, araw labinlima hanggang dalawamput isa, talagang nagsisimula ng maghilom ang katawan mo.
Mapapansin mo ang pagbawas ng timbang, lalo na sa baywang, dahil ginagamit na ng katawan mo ang taba bilang enerhiya sa halip na asukal. Bumababa rin ang pamamaga sa mga kasukasuan, kaya mas madali kang kumilos ng walang paninigas o sakit. Nagsisimula ring maghilom ang iyong atay, lalo na kung ito ay napinsala ng sobrang asukal at processed foods. At sa ika-apat na linggo, araw dalawampu't dalawa hanggang tatlumpu, dito mo makikita ang pinakakitang-kitang mga benepisyo. Mas malinaw na ang isip mo, nawawala ang brain fog, mas maayos ang digestion, at mas maganda na ang kutis mo. Mapapansin mo ang pagbalik ng sigla sa iyong mukha, at maging ang maliliit na wrinkles ay tila nababawasan. Ayon kay Doctor Mark Hyman, isang functional medicine expert, ang pagtigil sa asukal ay hindi lang nakakatulong para pumayat, ibinabalik nito ang buhay mo. Kung nanonood ka pa rin hanggang ngayon, bigyan mo ng thumbs up ang video na ito at i-comment ang yes, it's working, kung gusto mo ring maranasan ang mga benepisyong ito. At huwag kalimutang sabihin kung saan ka nanonood, Manila, Cebu, o saan mang parte ng Pilipinas. Gusto naming makilala ang ating mga senior na unti-unting binabawi ang kanilang kalusugan. Kaya makikita mo, kahit tatlumpu araw lang na walang asukal, napakalaki ng pagbabago. Ang katawan mo ay naghihilom, ang puso mo'y lumalakas, at ang enerhiya mo'y bumabalik. Pagkatapos ng isang buwan, mararamdaman mo ang malaking kaibahan sa katawan at sa isipan, at maiintindihan mo kung bakit maraming senior ang nagsasabing mas bata at mas malusog ang pakiramdam nila nang itigil nila ang asukal. Bago tayo lumipat sa susunod na kabanata, siguraduhin mag-subscribe ka sa Gintong Sustansya at pindutin ang notification bell. Ang bawat tip at impormasyon dito ay para tulungan ang ating mga senior na mabuhay ng mas mahaba, mas malusog, at mas masigla. Ngayon, bago tayo magpatuloy, may isang napakahalagang bagay na dapat mong marinig. Ang video na ito ay para sa layuning pang-edukasyon lamang. Layunin nitong ipaliwanag kung ano ang karaniwang nangyayari sa katawan kapag ang mga senior ay tumitigil sa pagkain ng asukal, ngunit tandaan, magkakaiba ang kalagayang pangkalusugan ng bawat tao. Kung ikaw ay may diabetes, high blood pressure, sakit sa puso, problema sa bato, o anumang chronic condition, napakahalaga na kumonsulta muna sa iyong doktor o isang lisensyadong nutritionist bago gumawa ng malalaking pagbabago sa iyong pagkain. Maging ang biglaang pagtigil sa asukal ay maaaring makaapekto sa iyong blood sugar o makipag-ugnayan sa mga gamot na iniinom mo. Kaya pakiusap, kausapin muna ang iyong healthcare provider. Ang iyong kaligtasan at kalusugan ang dapat palaging unahin.
Isipin mo ang bahaging ito bilang isang banayad na paalala na ang paglalakbay tungo sa mas mabuting kalusugan ay dapat gawin ng matalino. Gusto naming maramdaman mo ang mga benepisyo, hindi ang panganib. Ang pagtigil sa asukal ay maaaring magbago ng buhay, pero dapat itong gawin ng responsable. Kung sang-ayon ka na ang kaligtasan ay dapat laging nauuna, ay type mo sa comments ang yes, safety first. At habang nagtatype ka, sabihin mo rin kung saan ka nanonood, taga Manila ka ba, Cebu, Davao, o baka nasa ibang bansa. Gustong-gusto naming marinig ang ating mga kababayang Pilipino saan mang panig ng mundo. Tandaan, kahit ang maliliit na pagbabago, tulad ng unti-unting pagbawas ng asukal o pagpapalit nito sa mas malusog na alternatibo, ay maaaring magdulot ng napakalaking resulta. Ang susi ay konsistensya, at kung gagawin mo ito sa gabay ng iyong doktor, makakamit mo ang mga benepisyo ng ligtas. Kaya bago tayo magpatuloy sa pagtalakay ng mga kamangha-manghang benepisyong nararanasan ng katawan kapag tumigil sa asukal, huminga ka muna ng malalim at ipaalala sa sarili mo. Ang prosesong ito ay tungkol sa pangmatagalang kalusugan, enerhiya, at kalidad ng buhay, hindi lang pansamantalang resulta. Kung handa kang matuto pa tungkol sa epekto ng asukal sa iyong katawan, pindutin ang thumbs up button at siguraduhin mag-subscribe sa Gintong Sustansya. Nandito kami para gabayan ka sa bawat hakbang ng ligtas, epektibo, at may kaalamang mapagkakatiwalaan. Ngayon, pag-usapan natin ang mga totoong, napatunayan, at siyentipikong benepisyo na nangyayari sa loob ng katawan kapag itinigil mo ang asukal sa edad na anim na pu pataas. Hindi lang ito mga opinyon, ito ay sinusuportahan ng mga pag-aaral at eksperto na dekada nang nagsusuri sa epekto ng asukal sa mga senior. Una, nagpapasalamat sa iyo ang iyong puso. Ayon sa mga pag-aaral ng Journal of the American Heart Association, ang mga senior na nagbabawas ng asukal ay may mas mababang panganib sa sakit sa puso. Ang sobrang asukal ay nagpapataas ng triglycerides, uri ng taba sa dugo, na nagpapahirap sa puso at nagpapataas ng panganib sa stroke at heart attack. Sa pagtigil sa asukal, mas maayos ang pagtibok ng puso at nananatiling malusog ang mga ugat. Ikalawa, mas tumatalas ang iyong isipan. Ayon sa pananaliksik ng U C L A, ang mga diet na mataas sa asukal ay nagpapabagal sa pag-isip at nagdudulot ng problema sa memorya. Ang mga senior na nagbabawas ng asukal ay nag-uulat ng mas malinaw na pag-isip, mas matinding konsentrasyon, at mas mahusay na memorya. Isipin mong muli mong natatandaan ang mga pangalan, petsa, at maliliit na detalye sa araw-araw dahil lang sa isang simpleng pagbabago sa iyong pagkain.
Ikatlo, gumaganda ang balat at hitsura mo. Ayon sa mga dermatologist, sinisira ng asukal ang collagen, ang proteinang nagpapatatag at nagpapanatiling batang tingnan ang balat. Kapag binawasan mo ang asukal, mas mabagal masira ang collagen, kaya mas mabagal din ang paglitaw ng wrinkles, at mas maliwanag at sariwa ang kutis. Mapapansin mo pa ang natural na glow na bumabalik sa iyong mukha. Ikaapat, lumalakas ang iyong tiyan at panunaw. Ang mga pagkaing mataas sa asukal ay nagpaparami ng masasamang bakterya sa bituka, na nagdudulot ng kabag, hirap sa pagdumi, at mahinang immune system. Kapag binawasan mo ang asukal, dumadami ang mabubuting bakterya, kaya gumaganda ang digestion at lumalakas ang resistensya. Napakahalaga nito para sa mga senior. Ikalima, mas nagiging stable ang iyong mood. Ayon sa pananaliksik mula sa Oxford University, ang mga senior na nagbawas ng asukal ay nakaranas ng mas kaunting mood swings at mas mababang antas ng depresyon. Ang biglaang pagtaas at pagbaba ng asukal sa dugo ay nagdudulot ng mga pagbabago sa mood, anxiety, at pagkapagod. Kapag stable ang iyong blood sugar, mas kalmado ang pakiramdam mo, mas masigla, at mas positibo. Kung gusto mong maranasan ang mga benepisyong ito, malusog na puso, mas malinaw na isipan, mas magandang balat, mas matatag na tiyan, at mas balanseng mood, ay type mo sa comments ang yes, I want this. At habang nagtatype ka, sabihin mo rin kung saan ka nanonood, Manila, Cebu, Davao, o baka mula sa ibang bansa. Masaya kaming makita ang ating komunidad ng mga senior na seryosong inaalagaan ang kanilang kalusugan. Tandaan, hindi kailangang buwan pa bago makita ang resulta. Maraming senior ang nakakaramdam ng mga pagbabago sa loob lang ng unang tatlumpu araw, mas maraming enerhiya, mas malinaw na pag-isip, mas maayos na tulog, at pangkalahatang kaginhawaan. At habang tumatagal, lumalakas ang epekto nito sa iyong pangmatagalang kalusugan at sigla. Bago tayo magpatuloy, siguraduhin mong pindutin ang thumbs up kung may natutunan ka ngayong araw, at mag-subscribe sa Gintong Sustansya para hindi mo ma-miss ang mga susunod pang bahagi ng ating paglalakbay sa loob ng katawan. Tandaan, ang iyong katawan ay may kakayahang maghilom sa anumang edad. At ang pagtigil sa asukal ay isa sa pinakamabilis na paraan para maibalik ang kapangyarihang iyan. Ngayon, kahit na tumigil ka na sa paglalagay ng asukal sa iyong kape, o hindi ka na kumakain ng candy, may isang napakahalagang bagay na kailangan mong malaman, ang asukal ay nagtatago kahit saan. At maraming senior ang hindi namamalayan kung gaano pa rin karaming asukal ang kanilang nakokonsumo araw-araw.
Ang mga processed food ang pinakamasamang salarin. Ang puting tinapay, pandesal, at malalambot na tinapay ay maaaring lasang plain, pero mabilis itong nagiging asukal sa iyong dugo. Kahit hindi mo lagyan ng asukal, ganoon pa rin ang reaksyon ng katawan mo. Ang instant oatmeal, flavored yogurt, at canned fruits ay mukhang masustansya, pero madalas ay may nakatagong asukal, minsan mas marami pa kaysa sa isang candy bar. Ang mga soft drinks, sweetened juices, at kahit mga fruit drinks ay may nakakagulat na dami ng asukal. Isang baso ng soda lang ay maaaring may higit sa isa sero kutsarita ng asukal, higit na kalahati ng limitasyon na nirerekomenda ng World Health Organization, B E A, para sa mga senior sa loob ng isang araw. Kahit ang mga sausawan at condiments ay hindi ligtas. Ang banana ketchup, matamis na toyo, at ilang salad dressing ay puno ng asukal. Nagbibigay sila ng lasa, pero nagdadagdag din sila ng asukal na nagpapataas ng blood sugar mo nang hindi mo namamalayan. Ayon sa B E A, dapat limitahan ng mga senior ang pag-inom ng added sugar sa mas mababa sa anim na kutsarita kada araw, katumbas ng humigit kumulang dalawampu't lima gramo, kasama na ang lahat ng nakatagong asukal. Ngunit karamihan sa mga senior ay lumalampas dito araw-araw dahil ang asukal ay nakatago sa mga pagkain kinakain nila. Kaya ano ang solusyon? Basahin ng mabuti ang mga label. Hanapin ang mga sangkap na may pangalan tulad ng sucrose, maltose, high fructose corn syrup, at iba pang tawag sa asukal. Maging maingat din sa mga produktong may label na low-fat o diet, dahil madalas ay may dagdag na asukal para mapanatili ang lasa. Kung minsan ay nagulat ka rin na may nakatagong asukal sa paborito mong pagkain, ay type sa comments ang yes, I've been fooled. At habang nagtatype ka, sabihin mo rin kung saan ka nanonood, Manila, Cebu, Davao, o nasa abroad ka ba? Gustong-gusto naming marinig mula sa ating mga kababayang nagmamalasakit sa kanilang kalusugan. Ang pag-unawa sa nakatagong asukal ay isa sa pinakamakapangyarihang hakbang na maaaring gawin ng mga senior para sa mas mabuting kalusugan. Dahil hindi lang candy o dessert ang nakakaapekto sa katawan mo, kundi lahat ng maliliit na tagong asukal na naiipon araw-araw, pinapagod ang puso, pinapataas ang blood sugar, at unti-unting binabawasan ang enerhiya mo. Kapag nagsimula kang tukuyin at bawasan ang mga nakatagong asukal, mapapansin mong mas tumataas ang iyong enerhiya, mas maayos ang digestion mo, at mas maganda ang iyong mood. Kaya sa susunod na bahagi, ipapakita namin ang mga masustansya at ligtas na alternatibo, mga paraan para matamasa pa rin ang tamis at lasa ng hindi sinisira ang katawan.
Pero bago tayo magpatuloy, kung handa ka ng kontrolin ang asukal sa iyong pagkain, pindutin ang thumbs up at huwag kalimutang mag-subscribe sa Gintong Sustansya. Ang iyong suporta ang tumutulong sa amin na magbigay ng libre at makabuluhang health tips para sa mga Pilipinong senior. Ngayong alam mo na kung gaano kadelikado ang asukal at kung saan ito nagtatago, ang susunod na hakbang ay matutunang palitan ito sa tamang paraan. Dahil ang biglaang pagtigil sa asukal ng walang plano ay mahirap, lalo na sa mga senior na sanay sa matatamis na pagkain sa loob ng maraming taon. Pero huwag mag-alala, may mga simple at ligtas na alternatibo na makatutulong sa iyo. Una, kumain ng mga prutas na may mababang glycemic index. Tulad ng mansanas, papaya, bayabas, berries, at dalandan, nagbibigay ang mga ito ng natural na tamis, fiber, at mahahalagang bitamina. Hindi tulad ng processed sugar, dahan-dahan itong naglalabas ng asukal sa dugo kaya may enerhiya ka pero hindi tumataas ang blood sugar mo. Matamis na, masustansya pa. Pangalawa, gumamit ng natural na pampatamis pero sa tamang dami lamang. Ang stevia, monk fruit, at erythritol ay mahusay na mga opsyon dahil hindi nila pinapataas ang blood sugar. Maaari mo itong idagdag sa kape, tsaa, o dessert. Ang susi ay moderation, sapat lang para masatisfy ang iyong panlasa nang hindi nasosobrahan ang katawan. Pangatlo, gumamit ng natural flavor boosters sa halip na asukal. Ang cinnamon, vanilla extract, nutmeg, at unsweetened cocoa powder ay pwedeng magbigay ng lasa sa pagkain at inumin mo. Halimbawa, budburan ng cinnamon ang iyong oatmeal o maglagay ng vanilla sa kape, magugustuhan ito ng iyong panlasa, at magpapasalamat ang iyong katawan. Pang-apat, bigyang pansin ang hydration. Madalas, ang pagnanasa mo sa matamis ay senyales lang na nauuhaw ka. Uminom ng tubig na may hiwa ng lemon o konting prutas na walang asukal, nakakapresko ito at nakababawas ng cravings. Ayon kay Air Andrew Weil, isang Harvard-trained physician at functional medicine expert, kapag tumigil ka sa pagkain ng added sugar, nagre-reset ang iyong panlasa. Muling natututo ang dila mong pahalagahan ang natural na tamis ng totoong pagkain. Kung sang-ayon ka na mahalagang matutunang palitan ang asukal, ay type sa comments ang "Yes, I want to be this." At habang nagtatype, sabihin mo rin kung saan ka nanonood, Manila, Cebu, Davao, o sa ibang bansa. Gusto naming marinig mula sa lahat ng kababayan nating nagsisimula ng masustansyang pagbabago. Sa pamamagitan ng mga simpleng hakbang na ito, pagkain ng prutas, paggamit ng natural na pampatamis at pampalasa, at tamang pag-inom ng tubig, maaari mong bawasan ang asukal nang hindi ka nagugutom o nalulungkot.
Sa paglipas ng panahon, mag-a-adjust ang panlasa mo. Ang dating matabang sayo ay magiging natural na matamis. Bago tayo lumipat sa huling bahagi, kung handa ka ng mabuhay ng may mas kaunting asukal at mas maraming enerhiya, pindutin ang thumbs up at mag-subscribe sa Gintong Sustansya. Ang iyong katawan ay may kakayahang maghilom sa anumang edad, at sa mga simpleng hakbang na ito, maipapakita mo sa sarili mo kung gaano ito kamangha-mangha. Mga seniors, ngayong nakita nyo na kung ano ang nangyayari sa loob ng katawan kapag tumigil kayo sa pagkain ng asukal, panahon na para kumilos. Maaaring tila mahirap sa simula ang desisyon na bawasan o itigil ang asukal, dahil sa totoo lang, bahagi na ito ng buhay nyo sa loob ng maraming dekada. Pero tandaan, bawat maliit na hakbang na gagawin mo ngayon ay naglalapit sa iyo sa isang mas malusog, mas malakas, at mas masiglang bersyon ng iyong sarili. Isipin mong gigising ka na may mas mataas na enerhiya, mas malinaw na pag-isip, at mas magaan ang pakiramdam ng katawan. Isipin mo ring hindi na gaanong masakit o matigas ang mga kasukasuan, mas maayos ang pagtunaw ng pagkain, at mas makinis at buhay ang balat mo. Hindi ito mga pantasya, ito ang totoong resulta na naranasan ng libo-libong senior na piniling bawasan ang asukal sa kanilang buhay. Hindi mo kailangang gawin ang lahat agad-agad. Simulan sa maliit. Palitan ng isang matamis na inumin ng tubig o low sugar na alternatibo. Laktawan ng isang dessert sa isang araw. Palitan ng isang kutsarang asukal sa iyong kape ng cinnamon o natural na pampatamis. Ang mga maliliit na pagbabagong ito, kapag pinagsama-sama sa paglipas ng panahon, ay magdudulot ng malaking epekto. Bago mo pa man mapansin, mas magiging malakas, mas masigla, at mas malusog ka na. Ayon kay Doctor Mark Hyman, isang kilalang functional medicine expert, sa bawat araw na pinipili mong bawasan ng asukal, hindi ka lang nagbabawas ng calories, binibigyan mo ng pagkakataon ang katawan mong maghilom at mag-regenerate. Ito ang pagkakataon ng iyong katawan para mag-reset, mag-ayos, at muling lumakas. Kung handa ka nang simulan ang iyong thirty day No Sugar Challenge ngayon, ay type sa comments ang I am in. At habang nagtatype ka, sabihin mo rin kung saan ka nanonood, Manila, Cebu, Davao, o nasa abroad ka ba? Gustong-gusto naming makita ang ating mga kababayang kumikilos para sa kanilang kalusugan saan man sa mundo. Tandaan, ang paglalakbay na ito ay hindi lang tungkol sa pag-iwas sa asukal, kundi sa pagbabalik ng sigla ng buhay. Higit na enerhiya, mas malinaw na memorya, mas malakas na puso, mas maayos na tulog, at panibagong sigla sa kalusugan.
Ang kalusugan mo ang tunay mong yaman at hindi kailanman huli ang lahat para mag-invest dito. Bago tayo magtapos, siguraduhin mag-subscribe sa Gintong Sustansya, pindutin ang notification bell, at i-like ang video na ito kung handa ka nang bawiin ang iyong kalusugan. I-share din ito sa iyong pamilya, mga kaibigan, at kapwa senior, dahil kapag nagsama-sama tayo, makakabuo tayo ng komunidad ng mga mas malusog at mas masayang Pilipino. Gawin mong simula ang sandaling ito. Isang desisyon ngayon ang maaaring magbago sa katawan mo bukas. Itigil ang asukal, simulan ang paghilom, at yakapin ang mas malakas, mas malusog na ikaw na karapat-dapat mabuhay ng magaan at masigla. Maraming salamat sa panonood, at tandaan, ang katawan mo ay kayang gumawa ng mga kamangha-manghang bagay sa kahit anong edad. Manatiling determinado, manatiling inspirado, at patuloy na kumilos pasulong. Hawak mo ang kapangyarihang baguhin ang iyong buhay, isang araw na walang asukal sa bawat pagkakataon.